Oh. Hi. Hi, Choy. Hi. Good morning. Good morning, everybody. Good morning. Hello. Guys, ito yung kasama natin dito sa loob. Itong aking baby na aso. Baby girl, baby boy na aso natin dito. Ito yung ating kasama magdamag. Para siyang baby talaga guys, nakahiga sa akin. Parang ano, parang may parang may alam din siya guys. Kasi pag nasaraduhan yan, kakatok, kakatok yan siya eh. Yan oh. Busy-busy siya eh. Yan. Mamaya papaliguan natin yan siya mamaya guys ha. Yung last vlog natin yun lang. Naka, ay doon sa kabila na paliguan ko siya doon. Hello guys, isang mapagpalang umaga po ulit sa ating lahat. Kumusta po ulit mga may guys? So dito tayo sa labas, ah, sa likod pala, na kung saan dito tayo laging dumadaan. Tapos, yung problema ko dito guys, itong ano, itong kahoy na ito. Ayan. Ayan siya guys. Malaking puno ng, puno ng ano, puno ng salaysay. Ito yung puno ng kahoy na ang tawag dito sa amin guys ay salaysay. Tapos itong kanyang, may nakita pa ako diyan guys na ano, na yung malaking ahas, pumasok siya diyan. Pero matagal, mga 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 ano na, mga year ago na. Ito siya guys, alam niyo ba guys, itong kanyang ito, kapag basagin natin to, kainin natin yung kanyang bunga, ay yung kanyang ano, yung kanyang laman, ano siya eh, para siyang mani. Mani, parang mani. Para siyang, kumbaga yung lasa niya is parang, ano, parang, alam niyo yung almond, para siyang almond guys ito. Pagkainin natin ito. So, hindi ko siya mabasag kasi walang lalagyan yung ano ko, yung phone ko. Sobra ang ano na ang rumi na. Napakarumi na masyado yan. Ayan. Tapos yung ating basura doon, yan yung ating basurahan. Diyan tayo kahapon. Diyan sa kabila. So, Ngayon, balak ko na may ano, ay patahi ko yung ano ng aking uh, yung aking order na sira. Sira yung isa. Balak ko siyang ihatid na ipatahi kasi pero mahal naman yung isang ano, isang pair, isang ano, isang pares ng sandal. Kasi sandal yun. Hindi ko alam guys kung kaya ba yun na uh, tahiin or dikitan na lang ng shoes glue na sabi nila. So, siguro ipunta natin para naman ay makapag ano tayo doon, makapag labas, mailabas ko kayo kasi bibili din ako ng pangsahog para sinigang. So sinigang na naman guys yung ating uulamin. So di pa ako nakapag-toothbrush. Yung dito ko guys ha, dito mga ano yan, um, mga nagdikit-dikit dati noon na uh, mga itim-itim. Kaya nga hindi siya pwedeng tanggalin kasi pag tanggalin yan, kagaya noon na nagpa nagpa-medical tayo sa doon sa Maynila, sa Makati, sa Hayat Medical Center. Um, nag ano sila, nag ano yung tawag diyan, cleaning. So nag-cleaning, napa-cleaningan ko ito dati, uh, two thousand nineteen. Ngayon ang nangyari, nasira na silang lahat. So itong mga ngipin ko ay mga sungki to guys, mga sungki na mga ngipin. Kasi noon, noong ano, noong nag-aaral pa ako, noong elementary pa ako, natatakot ako na i-ano yung ngipin ko, i yung tanggalin ng aking mama noon. Natatakot ako kaya tinatago ko na may mga hunga. Ay, ewan ko sa Tagalog yung hunga. Uy, may mga pwede nang tanggalin. So ang nangyari, hindi pa natanggal yung isa. Ang nangyari, may natubo dito. So kaya yon. Yan. Ah. Dito mga sira na siya dito guys. Ang dito naman, okay siya dito. Pero lahat ng ngipin ko sira. So ang plano ko, pag uwi ko, papatanggalin ko silang lahat. At uh, yeah, ipapatanggal tapos pustiso na lang habang may pera pa tayo guys, diba? Huwag nating hintayin na kapag wala ka ng pera, tsaka ka nakikilos. It's ano yan, wrong mindset po yan mga my guys. So kailangan may pera ka, kikilos ka agad, diba? So bakit siya maingay? Kasi may ano doon, may naglilinis. Ayan, sa dito sa loob ng base. May mga puno ng kahoy, makikita mo. Ayan, yung ano doon guys, kita nyo? Yan o, yung papaya. Yan ang papaya. Diyan. So kapag kapag nagluluto tayo ng tinola or ng sinigang, diyan ako kumukuha yung papaya diyan.
Yan. So ngayon may pasok ang bata, mamayang hapon pa. So siguro ngayon, yung gawin ko naman ngayon, maliligo din pagkatapos, yung gaya ng sinabi ko na um, bibili tayo ng pangsahog. No, pangsahog na naman guys na ang ating lulutuin. So maliligo muna ako ngayon. Then aalis tayo. As usual guys, araw-araw naman po yun na ginagawa natin, di tayo maka-skip-skip talaga. So yeah, maligo na ako and kita-kits mamaya.
So, ayan na guys, no, kaliligo lang natin. Ayan, so nakikita nyo. So, nag-voice over tayo nga pala guys dito sa labas. Kaya, pasensya na kayo sa ating uh, music background ng mga sasakyan mga my guys. Ano. So, ito, ipapakita ko sa inyo guys, ito yung ating ipapatahi. Ayan, kasi nga sira ito. Actually, dalawa po ito mga my guys. Hindi ito nag-iisa lang kasi buy one take one. Ayan, so expected kapag buy one take one talaga mga my guys, sira yung isa. Kumbaga free na yata yan. Bakit pa buy one take one then bumayad tayo ng more than seven hundred plus. Okay? So yan ang aking ano ngayon. Yun ang ating ipapatahi ngayon this morning mga my guys. Ayun na. 'Di ba? Yung ating vlog nga na dati noon, ito yung ating ano na ipatahi. Ayan, so left and right, kaliwa kanan, uh, sira talaga siya. Wala nang ano, wala nang Uh, hindi ko na siya nagamit noong Sunday. So, ito na lang yung ginamit ko noong Sunday. Kasi nga, kapag yan ang susuotin mo, syempre sira yan. Huwag mo nang suotin yung sira, di ba? Ipapagawa mo na, ipapatahi mo na. Ano ba kasi? <laughs> Eh, buti pa ito kasi eh, nanggaling ito ng Novo. Mura lang siya, one fifty. Yan. So, napaka-durable siya. Unlike sa, sa ano ko, sa online. Oh, wala akong ano ha, hindi ako naninira sa inyo ha. So, normal lang po yung online. <laughs> Online, ganun ang buhay online. Kapag nag-online ka kasi, wag mong i-expect na yung bagay na marireceive mo ay mabuti. May mga bagay naman na okay, may mga bagay naman na sira. So, nagkataon lang na ako yung naka-receive ng sira na kanilang mga gamit or kanilang mga pabenta. So, normal lang po yan guys. Wag naman natin yan eh, lagyan ng big deal. O, diba? So, yeah. Yan ang ating gawin ngayon. Papatahi, kaliligo ko lang. Kasi nga eh, maaga naman gumising yung ating alaga at pinakain ko pa siya guys. Ayan, so magmamadali tayo. Ayan, isa lang yung ating ipatahi. Kasi pag dalawa, ah, wala na akong budget mga my guys. Kasi kahapon sa mga previous vlog natin, nagpadala ako doon sa amin. So, yeah, kasi aalis tayo at medyo mainit na sa labas guys. Bibili tayo ng ano pa, pangsahog ng sinigang. Kasi magsisinigang na naman ako guys. So, lagyan natin ng cream as usual. Kasi nga po okay naman po yung ating mukha. <laughs> Okay na ang mukha.
Okay-okay na. <laughs> Mukha pa rin. Hindi, hindi siya nagiging mukha ni Kristine Hermosa. Mukha pa rin. Ayan, mukha ko pa rin yung andyan. Ayan ang mga my guys, ano, damihan lang natin. Kapag may mga treatment tayo sa mukha natin guys, iwasan natin yung mga astringent. Kasi kapag nag-astringent ka pa, hindi mo malalaman kung yung treatment mo ay effective.
Ayan na guys. Dito tayo dumaan. As usual, ito yung lagi ninyong nakikita, di ba? Ayan. Sa ating mga previous vlog, ito yung inyong nakikita. Ayan si ate, nagwawalis. Ayan siya, oh. No? three fifty yung kanilang sahod. Ito yung park dito guys. Then yung doon, yung, yung bandang doon, dagat na yun dyan guys. Sa nakikita nyo. So ito yung park dito. Ayan. Then, as usual, maglakad tayo. Dito tayo dadaan. Hindi tayo, uh, pwede naman doon sa kabila dadaan. Pero dito tayo, idaan ko kayo dito. Okay, para maiba naman yung ating dinadaanan. Kasi lagi tayong dumadaan doon sa kabila. So dito na naman, para alam nyo kung saan ako dumadaan. Para akong libuter kumbaga. Libot dito, libot doon. So iisa ang entrance, iisa ang exit. So very safe naman po tayo dito. Shout out nga pala sa nagpadala ng GCash. Thank you, thank you so much, ma'am, sa pa-GCash nyo sa akin. <laughs> Pangdagdag ngayon sa ano, sa ano ng pabahay ko sa, uh, sa Mindanao. Thank you so much. At sa nag-sponsor nga po pala ha. Thank you, thank you. No, ayaw nilang ipabanggit yung pangalan. Thank you so much ha. Pero doon sa Facebook page ko, uh, wala, wala tayong ano doon, wala tayong <laughs> sweldo. Wala. Wala pa. Kasi wala nga eh. 'Di ba? So, ito yung ating, yung ano, yung ating ipapatahi. So, tingnan natin kung pwede siyang tahiin or hindi. Hindi pa natin alam. May mga ano dito guys, may mga sasakyan. Ayan. So, tingnan natin. Pwede natin to ibenta. <laughs> Benta. Sino bang gustong umorder nito? Order na kayo. Sino ditong gusto? Benta. <laughs> Pakimine na lang. <laughs> Pakimine ha. So, lakad tayo. Lakad ng lakad. So, ano to eh? Buy one take one. <laughs> Kaya pala sira yung isa kasi buy one take one. Sinulit ano yung buy one take one.
Ano ba yan? So, well, anyway, okay lang kasi ganun ang buhay, di ba? Ayan. Nakakahiya yung mga tumitingin sa atin, guys. Ay, kasi dito, na madaming nagpa-park kasi nga, ibang ano naman yan dyan. Ibang office. Ayan. So, dito tayo, lilibot tayo. Ayan, madami. <laughs> Madaming nakapark dito. So, yeah. Kita-kits mamaya guys sa labas. Ayan. Kasi, ah, bibigyan natin to ng ano, ng hatol. <laughs> Hatol. Pwede ba tong tahiin? Di ba? Parang ano, parang hindi yata. Yun lang ang ano natin. Pag sabihin na glue ang gagamitin, so i-glue natin ito. Shoes glue, yung anong sabi nila. So, sa mga ano dyan ha, sa mga laging nag-o-order, ayan. So, sulit-sulit naman, buy one take one. <laughs> Buy one take one. Ah, sira yung isa, kaya buy one take one siya. Diba? Kumbaga free na yung isa, free pero sira. So, kailangan mo na siyang ipatahi. Kasi nga sira eh. Supposedly, noong Sunday, Sunday sana susuotin ko ito. Eh, hindi natin ito masuot kasi, di ba, sira. <laughs> Ayan, so, dito na tayo sa bungad ng entrance. Ayan, naglakad lang tayo. Uh, let me see din kung magkano to. seven hundred, ah, seven hundred, seven hundred fifty-nine I think ito. Yan. So, pag i-sale natin to, pwede natin to siya ibenta ng, ah, five hundred. <laughs> five hundred yata. Pambihira. Binili mo ng mura, buy one take one pa. So, wala nang, walang ganyanan. <laughs> Walang ganyanan, guys. So, yeah. Hanggang dito lang muna tayo. So, ayan guys, andito na tayo. Ano, hindi na ako kumuha pa ng video doon kanina guys sa pagbigay natin ng sapatos or na, ng sandal, not sapatos, ng sandal, sorry. Ito yung ating binili ngayon. Ayan, may sinigang tayo at may...
So, yeah guys, ayan no. Andito na tayo. As usual na hindi tayo pwede doon sa loob kasi nga um, may mga pangyayari na hindi talaga inaasahan mga may guys. So this morning, kaya medyo natagalan ako na pumunta sa labas kasi nga nagkasagutan pa kami ng anak ng boss ko. Kasi yung pag-utos niya sa akin eh, ano ba, yung bang pasigaw. Sabi ko sa kanya, wag mo akong sigawan ha, kasi anak ko nga hindi ako sinisigawan, ikaw pa kaya. Sinabihan ko siya ng ganun. Sabi ko sa kanya, walang tatagal sa iyo dito na mag-ano, kasi yung ugali mo eh. Ginanon ko talaga siya guys, hindi ako takot na ano. Sabi ko, sige magsumbong ka, sabi ko ng ganun. Uh, haharapin ko yung ama at ina mo, walang problema yan sa akin. Yun ang sabi ko guys doon sa bata. Then maya-maya, lumambot yung kanyang pakiramdam, yung bata. Sabi niya, kakain na ako, sabi niya ganun. Eh ngayon,
Pi- Binigyan ko siya ng pagkain, syempre, 'di ba? Bigyan mo ng pagkain kasi humingi yung bata, alaga mo yun, binabantayan mo yun. Ang masaklap doon guys, ang masaklap ha, sinasabi ko sa inyo, ang masaklap talaga, kasi eleven years old na eh. Matanda na guys, matanda na talaga yung bata na yun. Hindi na sana ano, hindi na sana i-tolerate ba, hindi na, yung hayaan mo na siya na gumawa ng kanyang gawain, ganun. Kahit sa tubig, hindi man lang marunong magkuha ng tubig, kakainis guys, ikaw pa yung tawagin. Kahit sa pag-press ng kanyang laptop, hindi niya alam. 'Di ba? Ipapala, ilabas ko lang dito guys yung aking sa loob eh, yung aking sama sa loob kasi nga uh, documentary ko na to sa buhay ko eh. Araw-araw ko na to nagagawin sa buhay ko, araw-araw na tayong mag-upload. Kaya yun ang ating uh, gawin ngayon guys. So, okay na. Walang problema, nakasalang na lahat. Ayun, ayun sila kuya. Nakasalang na, walang problema. So, yun yung sabi ng bata, okay, ganito, ganyan, sorry. Okay, fine, whatever. Wala nang problema sa akin, basta importante, wag mo akong masigawan, wag mo akong ganyan-ganyanin kasi timang tayo at syempre naman, may puso <laughs> naman din tayo. Hindi naman tayo yung ano, masamang tao, di ba? Ko na kayo dinala kanina guys, kasi nga po uh, nag-ano na tayo, nagmamadali na at baka ayaw ni kuya na makuna ng video kasi dito iba talaga, iba-iba ang tao. May gustong magpakuha ng video, may may hindi. So yun mga my guys, so respeto tayo. Kahit hindi hindi ibig sabihin na vlogger tayo ay binivideohan na natin sila, hindi pwede. Kaya yeah, alam natin kung ano yung ating mga limitasyon guys. So hoping na ano, hoping na may maitulong din kayo dito sa akin. Share, share naman guys sa inyong mga thoughts, sa inyong mga opinion. Ayan, so kasi ako ayaw ko yung may yung igaganon ako sa kapwa ko. Pinakaayaw ko yan talaga guys. Gaya ng driver doon, noon, sabi niya, uy te, huwag kang tatanga-tanga. Sabi ko, ha? Ako? Sabi ko ng ganun, eh pabor ko na tatawid ng daanan. Huwag mo akong pagsabihan na tanga. Ikaw yung tanga. Kasi may sasakyan ka, 'di ba? Sabi ko sa kanya, ikaw yung tanga. Kaya yung binalikan ko siya. Noon pa yun mga my guys. Kaya ayaw ko yung ganun. Gusto ko yung fair play na laban. 'Di ba? Ayaw ko yung may masaktan. Ayaw ko, ayaw ko yung masaktan ko yung tao. So ganun lang guys yung ating buhay, no? So yeah, keep on watching and bye everyone.